Guys, diri kami sa may lang kanya guys, nagpa kay-o kami ka amon nga tricycle. Ari ang upod ko guys, yung akon nga bata nga ikatatlo. Diri kami gapungko-pungko sa may shop. Ari ang shop oh. Ato amon nga tricycle. Ara ang bata guys oh. Kadlaw-kadlaw. Ari diri sa likod ka shop may kuan, may taramnan. Araw. Pispan na. Taramnan. Damo kami diri guys. Diri ni sa may kilid ka highway amon nga ginapungkuan. Ara ang highway. Kag amo lang na, salamat.